Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 4, 2025. Ngayong araw, habang ang buwan ay nagniningning ng buong ningning sa Leo, isang malalim at nakakaantig na init at kabutihang loob ang bumabalot sa iyong espiritu, Taurus. Sa ilalim ng liwanag ng Mayo 4, 2025, pinapaalalahanan ka ng universo na ang likas mong kakayahan na gawing maganda at maaliwalas ang anumang lugar ay hindi lamang simpleng talento. Ito ay isang biyaya na nagbibigay liwanag sa buhay ng iba. Habang ang paligid ay napupuno ng kasiyahan at magaan na enerhiya, magandang pagkakataon ito upang sandaling huminto at pag-isipan kung paano mo pinagyayaman hindi lamang ang espasyo sa paligid mo kundi pati ang mga puso ng mga taong nakakasama mo. Kasabay ng pag-usad ng retrograde ng Pluto, mararamdaman mo ang mahihinang bulong ng pagbabago na humihikayat sa iyong humakbang palayo mula sa iyong mga nakasanayang kaligtasan. Ang mga pagbabagong ito, bagamat maaaring nakakatakot sa una, ay nagdadala ng napakalaking potensyal para sa iyong paglago. Ang enerhiya ng retrograde na ito ay isang paanyaya upang balikan ang mga nakatagong bahagi ng iyong sarili, mga damdaming matagal mo nang itinatago, mga pangarap na unti-unti mong isinantabi, at mga bahagi ng iyong pagkatao na nananabik na muling mabigyang buhay. Ngayong araw, bagamat ang paligid ay puno ng selebrasyon, pinapaalalahanan ka na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Ang discomfort o pagkapukaw ng damdamin na maaari mong maranasan ay hindi isang hadlang kundi isang paanyaya. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na matagal mo nang nais baguhin ngunit patuloy mong pinipigilan? Saan ka natatakot lumago? Ang paglalantad ng mga bagay na ito sa liwanag ng iyong kamalayan ay ang unang hakbang patungo sa tunay na pag-angat. Ang iyong likas na karisma, na parang magnetong humahatak ng mga tao patungo sa iyo, ay higit pang magniningning ngayong araw. Dahil dito, ang bawat pakikipag-ugnayan mo ay may potensyal na maging mas makabuluhan at mas malalim. Gayunman, habang lumalalim ka sa mga koneksyon na ito, maaaring mapansin mo rin na may mga damdamin kang kailangang harapin, mga emosyon na matagal mo nang inililihim kahit sa iyong sarili. Huwag kang matakot lumubog sa mga pag-uusap na puno ng damdamin at katotohanan. Ang katapatan sa iyong sarili at sa iba ang magbibigay daan upang tunay mong mapalaya ang iyong sarili mula sa mga bigat na hindi mo na kailangang dalhin pa.
Hayaang ang natural mong kabutihang loob ang magsilbing gabay sa bawat desisyon mo ngayong araw. Sa bawat pagbibigay ng tulong, sa bawat pag-abot ng kamay, sa bawat ngiti, binubuksan mo ang iyong sarili sa posibilidad ng mas malalim na koneksyon at mas malawak na katuparan. Ang kagandahan ng pagbabagong ito ay matatagpuan sa mga maliliit na hakbang, isang bukas na puso, isang tapat na salita, isang matapang na hakbang palayo sa kung ano ang luma at palapit sa kung ano ang bago. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay ginto, sumisimbolo ng tagumpay, kasaganaan, at kaliwanagan. Magsuot ng ginto o gumamit ng mga elementong may kulay ginto upang maitaas ang iyong enerhiya at madagdagan ang kumpiyansa sa sarili. Ang iyong maswerteng mga numero ay 32 at 77. Mainam na gawain ngayong araw ang pag-organisa ng iyong personal na espasyo, maglinis, mag-ayos, magtanggal ng mga bagay na hindi mo na kailangan, upang mabigyan ng puwang ang bagong simula. Maaari rin na maging napakaswerte para sa iyo ang paglalaan ng oras sa pagninilay sa kalikasan o kaya ay pagtulong sa isang kaibigan na nangangailangan ng moral na suporta. Huwag kang matakot sa hindi mo pa kilala. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa kakayahang panatilihin ang nakagawian, kundi sa katapangan na yakapin ang bago. Sa bawat pagbabagong iyong pinapayagan na pumasok sa iyong buhay, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong matutunan ang higit pa tungkol sa kung sino ka at kung sino ka pa maaaring maging. Sa bawat hakbang ng pagbabago, tumitibay ang iyong pundasyon at lumalawak ang iyong pananaw. Ngayong Mayo 4, 2025, hayaan mong ang bawat oras ay maging pagpupugay sa iyong paglago. Hindi lahat ng pagbabago ay kailangang maging marahas o dramatiko. Ang tunay na pagbabago ay madalas nagsisimula sa mga maliliit, tahimik na pagpili na ginagawa mo sa bawat sandali. Mula sa pagpili na maging tapat sa iyong nararamdaman, sa pagpili na magpakumbaba at humingi ng tawad kapag kailangan, hanggang sa pagpili na patawarin ang iyong sarili para sa mga pagkukulang mo, lahat ng ito ay mga maliliit na rebolusyon na bumubuo ng napakalaking pagbabago. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ka ng oras upang pagnilayan ang iyong mga natutunan. Anong bahagi ng iyong sarili ang natutunan mong yakapin? Anong takot ang nagawa mong lampasan, kahit bahagya lamang? Anong bagong pananaw ang nadiskubre mo tungkol sa mundo at sa iyong sarili? Hayaan mong ang mga sagot na ito ay maging gabay sa iyong paglalakbay sa mga susunod na araw. Tandaan mo, Taurus, ang iyong katatagan ay isang kayamanan, ngunit ang iyong kakayahang magbago at lumago ang siyang tunay na nagbibigay saysay sa iyong lakas. Yakapin mo ang pagbabagong ito hindi bilang pagtataksil sa iyong pagkatao, kundi bilang pinakamataas na anyo ng pagmamahal sa sarili. Ikaw ay nilikha upang maging matatag, ngunit ikaw rin ay nilikha upang sumibol, upang yumabong, upang umunlad. At sa bawat pagyakap mo sa pagbabago, lalo mong pinapakinang ang ilaw na nagmumula sa iyong puso. Kaya ngayong araw, magtiwala ka sa iyong sarili.
Manalig ka sa proseso. Hayaan mong gabayan ka ng iyong kabutihang loob, ng iyong karisma, at ng iyong hindi matitinag na katatagan. At higit sa lahat, ipagdiwang mo ang kahanga-hanga mong kakayahan na hindi lamang manatiling matatag kundi lumipad pa sa gitna ng hangin ng pagbabago. Ang mundo ay nag-aabang sa iyong liwanag. Yakapin mo ito ng buong puso. Ating gawain para sa iyo ngayong araw ay ang mag-organisa ng isang pagtitipon o simpleng aktibidad na magpapalakas ng iyong relasyon sa pamilya at mga kaibigan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglib at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ang simpleng paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa kanila at sa iyong sarili ay magdadala ng mga mas magagandang karanasan. Huwag kalimutan na ang bawat aktibidad ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal sa mga mahal mo sa buhay.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Ang pagbibigay ng iyong oras at atensyon sa kanila ay hindi lamang makikinabang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa lahat ng iyong mga karanasan at pagnilayan kung paano mo mas mapapalalim ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa iba.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas.
Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para magbago at mag-improve.
Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman.
Huwag kalimutan na sa bawat pagkakataon na magbigay ka ng pagmamahal, magbabalik din ito sa iyo ng mas maraming kagalakan at kasiyahan.
Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.
Sa bawat